Nakapasok na ang Comelec sa kampo ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F sa Maguindanao del Norte. Para yan sa pagpaparehistro ng mga gustong makaboto sa eleksyon. Para sa update, may live report si Mon Gualvez. Mon, kumusta ang voters registration dyan?
Cheryl, in terms of number, nako, marami kumpara sa inaasahan ng tumangkilik sa nagpapatuloy nga na voter registration sa loob ng kampo ng M I L F dito sa Maguindanao. Aminado kasi yung ilan sa mga dating kumalaban sa gobyerno na ngayon ay nagbalik loob na sa pamahalaan na nahihirapan sila pagdating sa pagpaparehistro. Kaya naman, pinili na ng Comelec na ilapit ito sa kanila. Sunod-sunod ang dating ng mga tao sa Convention Center sa loob ng Camp Darapanan sa Maguindanao del Norte. Kilala itong kampo ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F na binuksan na rin para sa voter registration. Kabilang sa nagparehistro ang mahigit dalawang dekadang O F W mula Saudi Arabia na si Abdul Rahman na matagal na ring miyembro ng M I L F.
Nakaka-nervous po kasi for the first time na magparehistro. At saka never pa ako nakaboto.
Ang animnapu't apat na taong gulang na si Sapal ngayon lang din daw nakapagparehistro matapos tumira ng matagal sa bukid.
Pakiramdam ko parang kung di ka sumusunod sa patakaran, marang, parang masama. Kumbaga magtiwala ka sa iyong sariling isipan, parang masama yung
Mas pinadali naman ng Comelec ang pagpaparehistro dahil kahit barangay certification, pinapayagan na nila. Dito mismo sa pinakasentro ng Camp Darapanan, ginawa ng Comelec ang pagpaparehistro. Noon, hindi maikaila ng mga taga rito na iniwasan at kinatakutan ng lugar bilang kampo ng M I L F. Pero bilang bahagi ng nagpapatuloy na peace process, pinilit ng Comelec na makahikayat pa ng dagdag na botante mula mismo rito sa lugar. Aminado ang pamunuan ng B A R M M, hindi naging madali ang pagpaparehistro lalo sa mga naging combatant ng M I L F.
Takot sila na pumunta ng kwan, ayaw nila na ma, ma kwan sila, ma-intercept sila. Ayaw nilang mabulgar yung kanilang identity, yung iba. So hindi sila gustong mag-register. Pero ngayon, hindi na yung nangyayari kasi they are already confident na partnership na ang gobyerno at ng Moro Islamic Liberation Front.
Sinagot naman ng Comelec ang mga agam-agam sakaling magkaroon ng issue ng double registration, lalo't may mga naging alias ang mga miyembro ng M I L F noon bago sila magbalik loob sa gobyerno.
Mas maganda nga yun eh, kasi malalaman nila ngayon kung may gumamit ng mga pangalan nila before. Titingnan namin kung yung mga nagparehistro, Darapanan man o kahit sa Abubakar, ay may katulad na fingerprint sa ibang parte ng ating bansa para mapat-, mapatanggal natin yung pinaka-latest na registration na mariretain pa rin. Again, may mariretain pa rin yung earlier registration.
Paniniguro ng Comelec, babantayan nila ang magiging halalan sa B A R M, lalo't unang beses na boboto na rin ng mga taga rito ng magiging miyembro ng kanilang parliament. Pipilitin din daw nila makaboto rin para sa mga lokal na mamumuno sa walong bagong bayan na nabuo at naisama na sa rehiyon.
Cheryl, technically hanggang ngayong araw na lang dapat itong ginagawa ng voter registration sa loob ng kampo ng M I L F. Pero dahil nga sa dami ng mga taong tumangkilik nito, eh pinaplano ng Comelec na magkaroon pa ng another set no, ng satellite voter registration sa loob nga ng mga kampo ng M I L F dito sa Maguindanao. Ilan lang sa mga naobserbahan nila kahapon hanggang kanina eh may mga minor de edad na nagpaparehistro na alam naman natin noon isa ito sa mga malalaking problema ng rehiyon kung saan nagkakaroon nga ng mga di umano'y menor de edad o mga hindi naman totoong tao na nakakaboto at nakakapagparehistro, bagay na na-intercept agad ng Comelec at hindi pinayagan sa, sa ginagawa ng pagpapatuloy ng pagpaparehistro. Samantala, tiniyak naman ng Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity of the Philippines na kahit magkaroon na nga ng panibagong eleksyon sa B A R M kung saan kasama na sa iboboto yung mga members of the parliament, eh magpapatuloy pa rin daw yung ginagawa nilang Bangsamoro Peace Process. Cheryl.
Maraming salamat, Mon Gualvez.